Magandang hapon mga kabay. Ayan. Ito po yung pangwalo ko na repair na heat gun mga kabay. three nine one one six, letter H. Ayan. Still six seventy pa rin mga kabay. Ayan, nakasaksak po yan. Ayan. So, hindi po siya gumagana. Ayan po, wala po siya. So, tara, samahan nyo ako mga kabay. So, ayan mga kabay. Natanggal ko na yung screw. So, bubuksan na natin. Ayan. So, dating gawin pa rin mga kabay. Hindi ko na siya i-tester kasi kita ko na po yung cord niya. Parang may putol mga kabay. So, ang gagawin natin, kakalasin na natin yung cord. Ayan. Ayan. Tapos mga kabay, ayan po yung tama niya. Oh. So, titingnan natin. Ayan po, putol po yung wire. Dalawa po. Ayan. So, babalatan natin mga kabay para makita natin. Diyan siya banda pumutok. Yun. So, ayan mga kabay. Yan po yung pumutok mga kabay. So, ang gagawin natin yan mga kabay, puputulin natin. Tapos, kakabit natin dito para matesting natin. So, ayan mga kabay, kakabit na natin. Ayan. Ikakabit na natin sa terminal. Ayan. Yeah. So, hihigpitan na natin mga kabay. Ayan. Kabila, ganun din mga kabay. Hihigpitan din natin. Ayun. Higpit na. Ayan. Tapos, ang sunod mga kabay, yung cord clamp. Ayan. Kabit na natin yung cord clamp. So, ayan mga kabay, titesting natin kung yan lang ba talaga ang sira. Ayan. Sasaksak na natin. Ayun. So, yan mga kabay. Bali, wiring lang po talaga yung sira niya. Ayan, putol din po. So, sasara na natin mga kabay para maayos natin uh, maayos natin ang pagtitesting. Ayan. So, so yan mga kabay, isa na lang. Higpitan na lang natin. Isang screw na lang. Yun. Isa. <clears throat> Testing natin ulit mga kabay. Ayan, sasaksak natin.
So yan. So okay na mga kabay. Wiring lang po talaga ang sira. So maraming maraming salamat sa panunod mga kabay at syempre pa-like and share na rin po. At pa-subscribe din po ako sa aking YouTube account na Inom Ta Bai. So yan lang mga kabay. Bye bye.